Mahigit 14,000 mga pulis ide-deploy ng Manila Police District para sa rally ng Iglesia ni Cristo. Kasama natin sa balita si Radyoman Marjo Domingo.
Nasa kabuuang 14,464 na mga kapulisan ang inaasahang i-deploy ng Manila Police District para magbantay sa seguridad sa isasagawang rally ng Iglesia ni Cristo sa Maynila. Ang nasabi religious rally ay inaasahang isasagawa sa Luneta sa darating November 16 hanggang 18 na posibleng dadaluhan ng mahigit sa 300,000 mga individual. Ayon kay MPD spokesman Police Major Philip Ines, dideploy nila ang mga nasabing kapulisan sa Mendiola, Ayala Bridge, San Sebastian Corner Recto, Legarda Corner Figura Street, sa US Embassy, Liwasang Bonifacio, Quirino Grandstand, Malacañang Park at Malacañang Palace at iba pa. Dahil dito inabisuhan na rin ng pulisya ang mga motorista na antabayanan ng mga traffic advisories at rerouting para sa maayos na pagbiyahe. Samantala, nakiusap naman si Ines sa mga organizers na nasabing rally na bantayan ang kanilang grupo at tulungan din ng kapulisan para hindi ito mahaluan ng ibang banta.
Mangyayari nating religious rally po ng 16 to 18. Siyempre po, nakikiusap tayo doon sa organizer na bantayan din po nila at tulungan nila po kami.
Sa ngayon ng MPDA, walang natatanggap na banta sa seguridad sa gaganapin na 3 araw na protesta at kung meron man ay tiniyak nila na ito ay aaksyonan nila agad. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Marge Domingo, TatakRMN.